Putukan niyo na! Bilis na yun! Bilis doon! Dali! Oh, oh! Dito! Full shot mo na! Full shot! Full shot!
Kayo, wag niyo ako kukunan, ha!
Press kami.
Ano press, press? Wag niyo ako susundan! Puputokan ko kayo!
Mahuhuli na!
Tinutukan tayo, nakatutok sa atin.
Mahuhuli na!
Baka putukan tayo, dali.
Sige! Sige, kunin mo dali!
Sa likod ko, Mer!
Ah!
No!
Oh, Bombo.
Tara nong!
Pag nakaalis na lang yung mga bisita mong bata, susunod na lang ako. Ha?
Ah, hindi pa pwede yan, Nong. Dahil nakahanda na yung lamesa natin eh. Yung ating pinalamig, nandun din na. Chong! O nga pala, Chong, si Kamote. Kasama ko, kukuk din. Kasama ko sa abroad.
Mm.
Ah.
Mm.
Oh, yan. Chong, tara.
O sige. Ah, pumasok muna kayo. Magbibihis lang ako.
Sige, tara sa loob. Hindi, sample lang yan, pare.
Mga bata, tara sa cake ni Angelica. Halina kayo. Baby ko, blow mo yung candles, ha? Ganda-ganda naman ng cake niya. Oh, ayan. Blow. Yeah!
Halika, dali!
Papainitan niyo! Ibaba niyo! Eh ano kung patayin mo yan? Hindi ko naman kakilala yan eh! Iputok mo!
Mga pulis! Atras!
Habulin ninyo!
Ayun!
Hepe, sino yumari?
Walang gusto magsalita. Lahat sila natatakot.
Napakabait ka naman. Pamilyang yan, ako wala.